Happy Friday, beautiful people! Late na nga tayong bumangon dahil wala tayong lulutuin today at dahil wala din akong work. Isa lang ang ating patient, kaya naman next week ko na yan pupuntahan. Bago ang lahat, nag-skincare routine muna si Mama. Pagkababa ko nga ay nag-update na tayo ng kalendaryo at nag-aalmusal na nga si Bunso at si Daddy. Nag-brew muna tayo ng ating morning coffee at dahil deadline na nga ng submission ng ating timesheet, inasikaso muna ni Mama yan para naman tayo ay mabayaran. Kaya naman, for the work para sa Tongda. Si Daddy nga ay pupunta sa aking office para i-drop ang ating paperworks. Kaya naman, thank you so much, Daddy. Sinigurado natin na tama ang ating submission ng timesheet para naman tayo ay mabayaran ng tama ng ating company. Dahil nga wala tayong work ay hindi tayo kailangang magmadali at tumindig sa kusina. Tinatapos pa rin ni JJ ang kanyang almusal at dyan nga siya nag-aalmusal sa gilid dahil medyo mainit-init ang area na yan. Bumaba na rin pala si ate at nag-init lang siya ng waffle at pumunta nga siya sa dining room para kumain ng breakfast. Ayan na nga ang ating mga bagets at si Daddy nga ay nag-aalmusal na din. Siyempre naman pinagbaon din natin ng work coffee si Daddy at nagpainit na nga tayo ng tubig. At ayan na nga ang kanyang 3-in-1 Kopiko Cappuccino. Nagpalit na rin tayo ng ating outfit dahil ako nga ang maghahatid sa mga bagets. Medyo malamig nga this morning, nasa 21 degrees lang tayo kaya naman balot na balot si Mama. Una na ngang dumating si JJ at inaantay pa rin natin ang ating dalaga. Talaga namang napakatagal mag-prepare. Eh di wow, siopaw! Napakalamig na pero buti na lang at masikat ang araw kaya naman hindi tayo masyadong nanginginig for today's video. Eto na nga ang daan natin araw-araw at napakalapit lang din naman ng mga school ng bagets sa ating bahay. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay nagpunta muna tayo sa Sam's Club para magpagasolina dahil meron nga tayong busy weekend. 3.21 per gallon na nga ang gasol at wala tayong gas boy dito kaya tayo ang gagawa niyan. At ang outfit ni Mama ay hindi tugma sa panahon kaya naman medyo gininaw tayo. Pagkatapos natin pumunta sa gasolinahan ay dumiretso tayo sa Walmart at nakasale na nga ang kanilang Valentine's flowers at kung ano-ano pa. Bumili muna tayo ng mandarin at Lunchables na babaunin ng ating mga bagets sa kanilang tournament. Dahil alam nyo naman kapag meron kayong mga anak ay talaga namang napakatatakaw niyan. Siyempre kumuha rin tayo ng Yakult namin ni Daddy for our good digestion. At pagkatapos nga niyan ay kumuha rin ako ng isang pack ng yogurt ni JJ.
Nag-self-checkout na nga si Mama at pagkatapos nga nating mag-grocery ay umuwi na tayo dahil wala na nga tayong work for today. Pagka-uwi ni Mama, hindi pa rin natapos ang ating trabaho at in-unload ko na nga muna ang ating napamili. Bago ang lahat, siguraduhin natin nakalagay sa ref ang mga yan bago pa yan masira dahil nga minsan sa sobrang kabisihan sa buhay ay naiiwanan ko yan sa sasakyan. Ang araw nga na ito ay iginugol ni Mama sa kusina at nag-bake tayo ng tatlong different kinds ng cookies na dadalahin natin sa tournament ni ate sa Sunday. Gamit nga ang mga natira nating Oreos ay gumawa tayo ng cookies and cream, vanilla version at chocolate version. Nag-preheat na din ako ng oven para naman hindi yan aksayado sa gas. At tingnan nyo naman ang aking nabiling silicone baking mat. Talaga namang napakaganda. Mas maganda rin ito dahil tipid ka na. Dahil hindi mo na kailangan gumamit ng parchment paper na single use only. Siyempre naman si Mama nag-isip kung saan siya makakatipid at eto na nga ang ating bagong baking mat. Eto na't una nating sinalang ang vanilla cookies and cream na talaga namang napakabango. Dahil sobrang dali lang i-bake niyan, 8 minutes na lang ay tapos na. Eto na nga at hinayos ko na ang ating next batch at eto na nga ang ating chocolate cookies and cream. Medyo marami tayong dadalahin dahil all-day event nga ang volleyball tournament ni ate. At panigurado ako, pag uwi ng ating dalaga ay tiyak na kakain yan ng mga cookies. Nakagawa nga tayo ng almost 4 dozens ng iba't ibang klaseng cookies. Ito naman ang ating last batch at gumawa rin tayo ng chocolate cookies with oatmeal dahil marami pa tayong natirang oatmeal sa bahay. Ganyan nga ang ginagawa ko, mga mamis, lahat ng mga natitira natin dito mga pagkain na pwede natin gawing sangkap or ingredients sa ating mga baked goods ay nire-repurpose ko talaga yan dahil sayang naman. Sinalinan ko na din ang ating mantika dahil naubos na nga. At tapos na nga tayo makapag-bake ng vanilla cookies and cream, kaya naman palamigin na natin yan para mailagay na natin sa container. Pagkatapos ko mang mag-bake ay nakauwi na rin pala si Daddy at sabay kaming kumain ng lunch. Eto na nga kami at sinundo natin ang ating mga bagets. Si JJ nga ay may swim practice today kaya naman ihahatid siya ni Daddy.
Panay pa rin ang kwento ng ating mga anak kung ano ang nangyari sa kanila for the entire day. Pagka-uwi sa bahay ay huli-huli sa akto si ate at binuksan na nga ang mga cookies na binake ko habang si daddy naman ay nagpahinga muna. Tignan niyo naman ang ating mystery container. Ang laman yan for today ay chicken skin na niluto ni mama yan sa air fryer para gawing chicharon. Bago ang lahat ay tinapos ko muna ang ating outstanding documentation. Yan lang muna for today. Remember, every gising is always a blessing. Thank you for watching.